Hello mga kumarites, ayan, ito yung mga kaganapan natin ngayong araw. Malakas nga yung hangin at ulan ngayong umaga, kaya ayan yung mga uniform ng mga bata, pinasok ko na dito sa loob at baka madala pa ng hangin. At dahil marami nga kaming bahaw sa rep, ayan, ating isasangag. At ayan, nakakita pa nga ako ng embutido sa rep, ito pa nga yung piyesta, kaya ayan, nilagay ko na rin dito sa ating sinangag. At ayun nga, wala nga dito yung aking anak at ayun, nagpumilit pa rin na pumunta doon sa aking biyanan. Syempre, na andun daw yung kanyang ka-M U-han, o di ba hindi mapigilan. Samantalang nung isang araw, broken na broken, hindi pa rin nadala, pero pagka nga siya ay nako na broken ulit, tatawanan ko na lang siya. At ayun nga, si Mark na nga lang yung umuwi dito sa bahay kasi wala naman siyang kasama sa kanila. Prito na nga rin pala ako ng itlog at saka tuyo para mas masarap itong ating sinangag. Kita nyo naman, ayan nga yung panahon natin ngayon, malakas nga din ang hangin at saka ulan. At dahil dito nga sa amin ay napapalibutan nga ng mga bahay, kaya ayan, medyo madilim. Hindi rin naman kami makalabas dahil sobrang lamig nga din. At ayun nga, pagkatapos ko nga magsangag ay niyakag ko na nga ito si Mark na kumain. Sa totoo lang yan mga kumarites, ay talagang nayayamot ako sa nanay nito. Napakawalang kwenta. Alam niyo kung bakit? Dahil wala na talagang pakialam sa anak. Two weeks na nga siya dito sa bahay pero hindi man lang siya mai-text. Hindi man lang ba makumusta yung anak kung okay lang ba dun sa tinutuluyan niya. Minsan nga daw ay iniisip niya na baka siya ay ampon laang. Kaya ayun nga, napagsabihan ko na naman siya at sabi ko nga sa kanya kung masesermonan ko siya ay nako, wag siya magagalit or sasama ang loob sa akin. Dahil sabi ko nga sa kanya ay yung mga sinasabi ko naman ay para sa kanya din yun. Dahil sabi ko nga sa kanya kung hindi man sa amin or sa ibang bahay siya mapapunta ay magkaroon naman siya ng kusa. At sabi ko nga sa kanya, mapaaral ko man siya, ang isukli niya na lang sa akin ay yung pag-igihin niya ang kanyang pag-aaral. Kasi ayun nga, sabi ni Mudra, naaawa daw siya kasi pinagmamasdan niya minsan kumain itong si Mark, sanay daw ng walang ulam. Sinasabi naman niya na minsan tinitirhan lang talaga siya kanin lang, walang ulam. At ayun nga, parang ayaw na nga umuwi sa kanila dahil nauwi siya, minsan wala din naman tao. At nung umuwi nga siya kahapon ay hindi rin naman niya nadatnan yung kanyang stepfather. At yun nga, hindi rin sila nagpangita ng kanyang nanay. Bagyong-bagyo nga ngayong araw pero hindi man lang naisip kung okay lang ba yung kanyang anak. Ay naku, napakawalang kwenta talaga. Ay naku, wala din naman akong pakialam kung mapanood to ng kanyang nanay. Ito lang talaga ang sasabihin ko sa'yo, napakawalang kwentang ina mo. Natitiis mo na hindi mo man lang makamusta yung anak mo. Niisip mo lang din talaga yung sarili mo. Pabuntis ka ng pabuntis, hindi mo rin naman pala kayang bumuhay ng anak. At yun nga, sabi ko nga sa kanya dito, hindi naman siya dito magugutom dahil dito naman sa bahay lagi naman may pagkain. Minsan nga pag inaalok mo siya na yung umaayaw dahil busog na. Dito kasi sa bahay hindi talaga siya nakakaranas ng magutom. Pero sinabihan ko na naman siya na huwag siyang tumulad kay Kurt na tamad. Sinabi ko nga sa kanya na kung gagaya pa din siya kay Kurt na tamad ay naku, pauuwiin ko talaga siya sa kanila. Siyempre, konsumisyon ko na nga yung isa, magiging konsumisyon ko pa rin siya. Pero siguro naman sa isang sabi lang ay makikinig naman itong batang ito. Nag-uusap nga kaming dalawa dyan na paano kung inabot siya ng bagyo dun sa kanila. Sabi ko, edi wala siyang kakainin doon at wala siyang kasama. Eh di iyon, sanay naman daw siyang kumain ng walang kain maghapon. At yun nga, minsan tinitirhan siya kanin lang at walang ulam. Buti na nga lang at hindi nagkaka-ulcer nga itong batang ito. Tinan nyo't napapailing na nga lang talaga ako. Maigi pa nga yung ibang magulang na kahit naghihirap ay hindi pinapabayaan yung mga anak. Gustuhin ko man na iaboy siya sa kanila pero Nangingibabaw pa rin talaga yung awa ko sa batang to. Wala eh, siguro way na din talaga ni Lord na mapapunta tong batang ito sa amin. Kasi mga kumarites, diba, sabi ko sa inyo na andito dati yung pinsan ng asawa ko. Dito nga nagtatrabaho kay kuya, yun nga lang eh, hindi na nga pumasok. At yun nga, sakto naman na umalis yung pinsan ng asawa ko, biglang nakilala nga ng anak ko itong si Mark. Tapos ayun nga, nagdire-diretso nga, sabi ko pwede naman siya dito sa bahay. Yun nga lang, nung mga ilang araw napapansin ko, napapagaya na nga kay Kurt. At ayun nga, sinabihan ko na nga siya at siguro naman ay makikinig itong batang ito. At yan nga mga kumarites, pagkatapos nga namin kumain kanina, eh nahiga nga kami at nakatulog. At pagkagising nga namin, eh nagutom ang mga person, kaya ayan, nagluto nga ako nitong mga tirang squid ball, kikiam at saka fries. Buti na nga lang dito sa amin ay hindi nga gaanong ramdam ang bagyo. Kaya pasalamat na pasalamat din talaga tayo dahil yung iba nga ay binabaha, yung iba wala pang mga tulog. Sa mga oras ngang ito, hindi lahat okay. Yung iba ay wala pa nga ding mga kain at yung iba naman ay stranded pa din. Kaya ikaw, kung okay ka sa bahay mo ngayon, magpasalamat tayo kay Lord. Dahil kahit papano okay tayo, nakakakain tayo. At tayo mga nasa bahay na okay naman, ipag-pray natin yung mga nasalanta ng bagyo, na sana ay makabangon ulit sila sa bagyong ito, na sana ay wala na ulit pumasok na bagyo dito sa ating bansa. Dahil hindi lahat natutuwa kapag ka naulan. At buti na nga lang at safe na safe nga kami dito sa loob ng bahay. So yun, di nga lang din talaga kami makalabas dahil nga malamig din. At kahit papano naman ay meron nga din kaming stock ng pagkain dito sa loob ng bahay. At ayan, pagkatapos nga namin kumain, pumasok na lang din kami dito sa loob ng kwarto. Dahil wala din namang matatambayan sa labas dahil malamig din. Kaya ayan, dito na lang tayo sa loob ng kwarto, maglabing-labing. Charot. Ang tangin na lang natin magagawa ay mahiga. Ay aba, himala nga din, tuwing naulan lagi wala kaming signal ng wifi. Kung kailan napakalakas naman ng ulan at saka meron. At yun lang naman mga kumarites ang ganap natin ngayong araw. Stay safe po sa ating lahat. O siya, hanggang dito na lang. Bye!